Yo, what's up guys, no? SEED T V guys, nagbabalik. <laughs> Pasko na naman guys.
May Shopee daw, sa'yo ba yun?
Shopee. No, kunin mo. Kunin mo muna. Oh. Nasa ano lang yun, one hundred plus lang yata yun eh. Ngayon to, isang libo to. Dala mo yung camera doon, mag-video kayo ron. Sabihin mo, keep the change. Sabi ni SEED T V, no? Keep the change na. Tapos yung video mo dapat na malaman ng ano, sa pag pinag-video na pinakip the change si SEED T V ka mo, no? Para maniwala sila na mabait si SEED T V, nagbibigay siya sa mga ano, mga rider dyan, di ba? Pero pagkatapos ng video, in-off mo na, kunin mo yung sukli. <laughs> Sayang yung sukli, di ba? Sige, ganun. Sige. Mag-video kayo, tapos mamaya, pagka na-off mo yung video, kunin mo yung sukli. <laughs> You know, ang lupit, guys. You know? Mm. Basa niya pag <laughs> ano. SEED T V. Ha? Ang ganda, guys, oh. Talent to, guys. You know. Yeah. Ganon, no, guys. Kapag uh, nagbibigay kayo sa kapwa nyo, dapat lagi naka-record, naka-video, di ba? Parang dating, sikat kayo, di ba? Na uh, mapagbigay kayo sa kapwa, ganyan. Para yung balik sa inyo, guys, three times, four times, di ba? Ganon yun. Basta nagbigay kayo, i-record nyo kagad, video nyo. Kailangan may camera. Huwag kayong magbibigay ng walang camera. <laughs> Magbibigay ka ng bigas, di ba? Isang sakong bigas, i-video mo. <laughs> Bibigay ka ng two hundred, five hundred, i-video mo. <laughs> Diba? SEED T V nga eh, oh. <laughs> Yeah. Yeah. Update ko na lang kayo, guys, no? Ah, malamig ang panahon ngayon. Mag-sweater kayo kasi Pasko na nga. Uh, twenty-three ngayon, no? December twenty-three. Sige.